Hi guys, welcome to my vlog guys. Pahinga muna guys. Dito sa Malilim, sobrang init dito guys sa location namin guys. Kaya dito muna sa ila ilalim ng puno. Pahinga-hinga muna rito habang nag-aayos sila doon sa pinakadulo. Dito lang ako sa dulo rin guys kasi ini hinihintay ko silang ano, hilahin yung neutral papunta ron sa dulo guys. Ayun oh, kung nakikita yung nasa kulay puting truck. Ayan, nakaka ano dyan. Sobrang init guys. Medyo babagal ang aking mga kasama sa paghila, gawa ng mahirap po yung pagpapalusot-lusot sa mga puno. Kaya nahirapan sila guys. Kaya habang ano, nag-ano sila doon sa dulo, dito naman ako. Nag muni-muni, muni-muni. Kasi ako lang dito guys sa pinakadulo, ako lang mag-isa. Kasama ko naman nandun sa isang puno rin, papahinga rin. <laughs> Ako dito lang din. Wahay-wahay kami guys. Sobrang init kasi guys di, sa ano namin. Dito kami guys sa ano, General Trias Cavite. Going to Amadeo. Kaya yan guys oh. Nakikita nyo ang paligid. Napakainit eh. Talaga naman. Kaya dito muna ako sa medyo malilim. Medyo may puno rito. Di dito muna ako mag ano, maghantay sa kanila habang nag-ano sila doon sa dulo. Lagi talagang ano, maano kasi ang araw ngayon, talagang parang summer ang dating sa balat ng katawan. Yan ang ano sa ang temperatura ngayon. Parang summer na ang ano, sobrang init, malagkit ang ano natin. Lapit na ako guys sa ano guys, para parang hihila na yata sila guys. Oh. Ayan guys. Oh, makikita mo guys ang ano, yan. Sobrang init talaga guys, oh. Napaka-uminit talaga. Ayan. Ang nasa likod ko guys, ang ano, hinihila, yan. Nakarel, neutral. Bali limang iswan yan guys. Hanggang doon sa pinakadulo guys. Ayan, napaka-uminit. Oh.
Ayan guys, sila doon sa dulo, dulo. Doon sila. Oh. Ayan guys, ang lagi kong ginagamit ng sasakyan. Oh, yan. Nakikita mo guys, yan. Yan ang ano namin lagi. Napaka-uminit talaga. Sobrang init. Oh, hila na guys. Okay, okay na guys, nahila guys. Yun. Hila na. Okay guys, hila na guys, oh. Hanggang dito na muna guys. Thank you for watching.